Lost thread na mga koys. Ayun oh.
Kuya, oy! Tali ko yan dito.
Ngayon gagawin natin, wala tayong mabiling caliper. Mamaya pa kasi magbubukas yun.
Ay, ito.
<clears throat> Yung order ka, mahal din kasi ito sa Honda.
Oy, tignan mo to. Kita mo to? Tignan mo, may
Gagawin natin, paparetread natin to kasi ito ayaw na pumasok oh.
tul.
Lost thread na, di ba?
Kuya yan. Bigay sa'yo.
Gagawin natin, lalagay natin itong bulitas sa loob kasi yun lang naman magsasara nun ito, yan oh.
Ano pala?
Ito, magsasara. Tapos, bibili na lang tayo ng bolt, pang bolt na gano'n. Paparetread natin ito, papa-oversize natin. Para makarangan lang to. Para gumana ulit yung preno.
Lahat niya to.
Diba?
Ay, ito lang
Nakapasok yung bulitas sa loob, tapos yung bolt, nakaganon.
kala ko sa, kala ko sobrang dami rin. Mapaniniwala talaga ako.
Ha? Magsasara na yan. Diba? Gagana na ulit yung preno. Gagawa natin. Dadalhin natin ito sa machine shop.
Saan ang piso?
Papa-oversize natin.
Wala.
Pumantay eh, oh.
Hindi, yung tatakutin mo yung bata.
Sumablay dito oh, kasi binalik ko ito nakaraan kasi mali nga yung ano, yung nabili kong bleeder screw. Maliit yung ipin eh, pinasok natin dyan. Hindi magkasya, binalik natin to ngayon, tumama to oh. Yan oh, yung pinag-ispatan ng welding oh. Kaya yun oh, gumatla oh.
Saan?
Diba? Kaya nasira yung ipin niya, pinersa pa natin. Ngayon, gagawa na natin ng paraan, papa-oversize na natin yan. Tapos, yun nga, yung bulitas. Kasi yung bulitas, yun yung mag-aarang doon sa butas. May butas yan sa loob eh. Yun yung magsasara. Itutulak ngayon, di ba? O, tapos ngayon, pag uh, i-bleed mo yan, dito natatapon yung, ano, yung fluid, oh. Hindi na siya actually dadaan dito.
A K forty-seven.
Hindi na dito dadaan, oh. Ayan, oh. Kaya yan, may butas yan, eh, oh.
Ito.
Ayan, hindi na siya dadaan dito. Bale, dito natatapon. Pero mabibleed pa rin natin. Magagawa natin na paraan.
May laptop, oh.
Yun ay pinaka the best na paraan. Tara.
May laptop.
Ayan, oh. Anong size na magiging bolt niyan? Ha? Size twelve yan? Parang tabingi yata. Ayaw pa yata. Mauubos yata.
Parang masyadong malaki. Yan. Ano? Maliit. Maliit, no? Kaso parang tabingi. Okay lang ba yan? Hindi, dapat nakaganon, di ba? Ganyan ang ayos, eh. Oh. Yan. Yan. Ha? Hindi, pag ganyan, oh. Yan, dapat ganyan, eh. Ito yung mga pang-oversize. Pang-retread. Eh, pagka ni-retread kasi ito, hindi na natin maibabalik yung dati niyang fittings kasi ano, yung bleeder niya. Hangin dapat, no? Mahanginan, no? Ayun, oh, yung butas na yun, oh. Ayun, yung bulitas kasi, guys, kailangan dun, oh. Yun sa butas na yun, oh. Yan, yun yung magsasara. Tapos ngayon, kaya natin pina-oversize yan. Bale, ilalagyan natin ng bolt na ganito na lang, oh. Ayan, yung magsasara dyan. Rere.
Nasa, nasa yun, eh. Nasa fittings, yung fittings nasa.
Ha? Yung pit. Yung sinusukatan yung butas ng caliper to, yung pinakaulo. Ito, oh. Yan.
Pare-pares na yan, dalawang sukat lang. May mas malaki, mas maliit. Yan na yung sumunod eh. Ah? Kaya niya na may sara? Ayun pala eh, masasara naman eh. Ayan yung bulitas oh. Mas malaki. Dapat yata yung maliit lang. Mas mainam yata yung maliit, no? Ha? O yan, sakto-sakto, ano? Yung maliit lang, tama lang yung maliit. Ha? Mga kakoys. Anong sukat to? fourteen? Ha? Wala pa fluid to eh. Ha? Lagyan natin. Biyahe na tayo mga koys. Ayun, ayos na yung preno. Yun, di ba? <laughs> Lagyan na natin ng board. Yan na yung naging bunga ng paretreat natin. Di ba? Oh, may preno na ulit, di ba? Ayan, may preno na. Oh, di ba? May preno na, di ba?
Ganun lang, no? Loose thread eh. Pina-rethread natin, no?
Mga kakoy.
Makakabiyahe na tayo.
Ay, hindi. Hindi makakabiyahe.
Lagyan natin ng bulitas yan sa loob eh. Para yun yung stopper niya. Tinutulak na kasi yun.
Lila, ito, putulin mo to.
So may butas. Tapos ito magsasara.
Tapos ba gagawin?
Oo.
Ha? Ganun lang.
Dito, Gio, putulin mo.
Huwag na yan, matatanggal na rin yan mamaya.
Hanap na lang tayo ng mga caliper na mga parts out. three hundred lang yun eh. Tapos papalitan na natin ng buo yan minsan. Kasi parang sagwa, no? Pero okay lang, no?
Eh mga kakoy,
Pwede na yan mga koy, no? Ito nga pala, oh, shoutout to kay Benji, oh. Mga gawa ng saranggola, oh. Saka si Sayan, no? Mga fans ko yan, mga koy. Ang mga pinagsisira nila yung upuan, no? Ayan yung salarin, no? Yung cutter, no? Cutter boy, oh. Benji Barracuda. Ano apelyido niya? Ano apelyido niya?
Hindi ko alam.
Ano apelyido mo?
Himugal, himu, himuwala.
hindi ba, hindi ba itong bakal?
Batong bakal daw kayo.
<laughs> Gago.
Biyahe na tayo. Muulan na naman, no?
Di ulan, lalamig yan.
Sana nga, hindi ulan, no? Uy, may biyahe na.
Bibiyahe ka na.